Pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWBL Bright FM, CMN San Fernando, Pampanga.
CMN Live Nationwide.
Chinchin Nuguid, magandang araw sa iyo.
Mayap a abak, Ariel, king lalawigan Kapampangan at king mabilug a Pilipinas. At para king balita ibat keti lalawigan. Kapitolyo ng Pampanga, hinatiran ng tulong medikal ang mahigit 900 pasyente sa Arayat. At para sa detalye, pinangunahan ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda ang isang medical mission sa ilalim ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program noong ika-26 ng Enero, kung saan 980 ang mga pasyenteng nakinabang rito. Kasama ng Bise Gobernador ang isang grupo ng medical professionals na kinabibilangan ng mga doktor, nurses, dentist, at espesyalista na nanguna sa medical at dental mission. Bawat pasyente ay nagkaroon ng pagkakataon para sa medical check-ups, eye consultations, dental extractions, at take-home medicines. Ang programa, ayon kay Pineda, ay pagpapakita ng pagsusulong ng administrasyon sa pampublikong kalusugan. Bawat pasyente ay nakatanggap rin ng relief goods mula sa Department of Social Welfare and Development at financial assistance mula sa provincial government. At mula po rito sa DWBL 91.9 Bright FM, CMN Pampanga, ako si Chinchin Nuguid, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Chinchin Nuguid, mula po naman sa DWBL Bright FM, CMN San Fernando, Pampanga. Sa